Ang ikaunang digmaang pandaigdig. Sa araling ito ay mapag-uusapan natin ang mga sanhi at epekto ng unang digmaang pandaigdig. Ito ay isang pagsusuri sa mga dahilan, kaganapan at bunga ng digmaan na naganap mula nineteen fourteen hanggang nineteen eighteen. Ang una sa ating listahan ay ang nasyonalismo. Ito ay ang matinding pagmamahal sa bansa na minsan naman ay nagiging panatiko. May mga bansang masidhi ang paniniwalang karapatan nilang pangalagaan ang mga kalahi nila kahit na nasa ilalim na ng kapangyarihan ng ibang bansa. Isang halimbawa ay ang pagnanais ng Serbia na angkinin ang Bosnia at Herzegovina na nasa ilalim ng Austria. Sunod naman ay ang imperialismo. Ito ay ang pagsakop ng malalakas na bansa sa mahihinang teritoryo upang makontrol ang likas na yaman at kalakalan. Ito ay ang pang-aangkin ng mga kolonya at pagpapalawak ng pambansang kapangyarihan at pagpapaunlad ng mga bansa. Sunod naman nating talakayin ang militarismo. Ito ay upang mapangalagaan ang kani-kanilang mga teritoryo. Kinakailangan ng mga bansang Europe ang mahuhusay at malalaking hukbong sandatahan sa lupa at sa karagatan. Ito ay ang pagpapalakas ng hukbong sandatahan bilang paghahanda sa digmaan. Sunod naman ay ang pagbuo ng mga alyansa. Dahil sa inggitan, paghihinalaan at lihim na pangamba ng mga bansang makapangyarihan, dalawang magkasalungat na alyansa ang nabuo. Una ay ang Triple Entente na binubuo ng Pransya, Great Britanya at Russia. Ang salitang Entente ay nangangahulugang kasunduan o pakikipag-ugnayan sa Pranses. Ang Triple Entente ay isang alyansa ng mga bansa na naglalayong mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa Europa at protektahan ang kanilang mga interes. Samantalang ang Triple Alliance naman ay binubuo ng Alemanya, Austria-Hungaria at Italia. Ang salitang alliance ay nangangahulugang alyansa o pakikipag-ugnayan sa Ingles. Ang Triple Alliance ay isang alyansa ng mga bansa na naglalayong mapanatili ang kanilang mga interes at maprotektahan ang kanilang teritoryo. Atin namang pag-usapan ang mitya ng digmaan. Ang krisis na naganap sa Bosnia noong nineteen fourteen ang naghudyat sa pagsisimula ng unang digmaang pandaigdig. Noong Hunyo twenty-eight, nineteen fourteen, pinatay si Archduke Franz Ferdinand at ang asawa nitong si Sophie ni Gavrilo Princip habang sila ay naglilibot sa Bosnia na noon ay sakop ng Imperyong Austria-Hungary.
Dahil dito ay naganap ang pangunahing mga digmaan. Digmaan sa kanluran kung saan naglaban ang Germany, France at Britain. Digmaan sa silangan kung saan naglaban ang Germany at Russia. Digmaan sa Balkan kung saan naglaban ang Austria, Serbia, Bulgaria at iba pang mga Balkan nations. At digmaan sa karagatan ng Germany at Britain sa pamamagitan ng mga U-boats. Dahil dito ay nagkaroon ng kasunduang pangkapayapaan kung saan umisip ng mga paraan ng nanalong bansa upang maiwasan ang digmaan na pinaniniwalaan nilang salot sa kapayapaan. Bumalangkas sila ng kasunduang pangkapayapaan sa Paris noong nineteen nineteen hanggang nineteen twenty. Ang mga pagpupulong na ito ay pinangunahan ng mga ninunong tinatawag na Big Four. Una ay ang Pangulong Woodrow Wilson ng U S, Punong Ministro David Lloyd George ng Great Britain, Vittorio Emanuele Orlando ng Italy, at ang Punong Ministro ng Clemenceau ng France. Ang pangunahing nilalaman ng kasunduan ay ibinatay sa labing apat na puntos o fourteen points ni Pangulong Wilson. Pero ano nga ba ang labing apat na puntos ni Pangulong Woodrow Wilson? Ito ay ang katapusan ng lihim ng pakikipag-ugnayan, kalayaan sa karagatan, pagbabago ng mga hangganan ng mga bansa at paglutas sa suliranin ng mga kolonya ayon sa sariling kagustuhan ng mamamayan, pagbabawas ng mga armas, pagbabawas ng mga taripa at pagbuo ng Liga ng mga Bansa. Ano nga ba ang Liga ng mga Bansa? Ito ay isang organisasyon na itinatag upang mapanatili ang kapayapaan. Itinatag ito dahil sa panukala ni Pangulong Woodrow Wilson at layunin nito ay pigilan ang mga digmaan sa hinaharap. Unang layunin nito ay ang maiwasan ang digmaan, maprotektahan ang mga kasaping bansa sa pananalakay ng iba, lumutas ng mga usapin at hindi pagkakaunawaan ng mga kasapi, mapalaganap ang pandaigdigang pagtutulungan at mapalaganap ang mga kasunduang pangkapayapaan. Sunod naman ay ang lihim na kasunduan sa kaalaman ni Pangulong Wilson. Lingid sa kaalaman ng Great Britain, France at iba pang bansa, ang ibang miyembro ng mga alyado ay gumagawa ng lihim na kasunduan. Nagdesisyon silang hatiin ang kolonya at teritoryo ng Central Powers. Ito ay ang pagpaparte ng mga teritoryo ng Central Powers kung hindi nalalaman ni Pangulong Wilson, kung saan ang Italy ay pinangakuan ng teritoryo at ang Turkey ay hinati-hati ng mga Allied Powers. Itong naganap nang mabuo ang Kasunduang Versailles. Nawala lahat ng kolonya ng Germany, ang Alsace-Lorraine ay naibalik sa France, ang Hilagang Schleswig ay binalik sa Denmark, lubhang pinahina ang hukbong sandatahan ng Germany mapalupa man o dagat, ang Kanal Kiel at ang lahat ng pinaglakbayan nitong ilog ay ginawang pang-international, pinagbawalang gumawa ng mga armas at amunisyon ng Germany. Ang Germany ay pinagbayad ng malaking halaga sa bansang napinsala nitong bilang reparasyon. Yun lamang ang ating talakayan. Maraming salamat.